Wa ko makasabot sa akong kaugalingon, ate. Ilabi na sa akong ginikanan. Nagkasabot na diay ang pikas ug pikas, ate. Wa ko'y nabuhat.
Ito, ipost na kay kaulan na.
Bisan supak sa akong kabubuton. Misugot na lamang ko, ate. Ug gidawat ko na lang nga di na gyud ko makahuman sa akong pagtuon.
Dagom na po, gidagom.
Kugihan si Yeng, ate.
Dagom na po.
Naay kaya iyang pamilya. Dinayeg sa mga silingan kay
Basa ni
Dili ha, ito na.
lagi
otro.
Ano to?
kugihan.
Na.
Paghuman sa pamalay, gidala na ko nila sa ilang balay.
Na. Saan? To.
Sa pagpanglabay sa mga bulan, ate. Anam-anam na ko nadawat ang tanan. Gibutang ko na sa unang-una nga minyo nako. Sa unang tuig sa among panag-ipon, ate, malipayon mi. Magkasinabot ming tanan. Nag-uma mi, ate, og swerte kaayo ko sa tanang mga harvest. Apan, ate, mama's boy si Yeng. Tanan namong halin sa uma.
Na.
Iyang gihatag sa iyang mama kay lagi basin mawala kuno kung ako ang mutago.
Gas.
Sa sinugdanan misabot ko, ate. Labi na kay tapik lamang ko sa ilang pamilya.
Inin ay sa.
Apan wa ko damha nga mag.